Misteryo sa Wilderness Farm, Day seven of Winter Year three. Ang current funds ay three million four hundred one thousand two hundred five gold at ang total earnings ay sixteen million five hundred fifty-nine thousand fourteen gold. Ngayon, uh, uminom tayo ng green tea at uh, ito ang kakainin ko, yung pepper poppers. Okay. Tapos, itong pepper poppers. And then, tingnan natin ano ang ating kapalaran. The spirits are in good humor today. I think you'll have a little extra luck. Okay. So, i-touch natin to. Greater chance to find coal at itong diwata. Kunin natin to. And then, so marami pa tayong hay. Wala naman makukuha sa greenhouse. Meron tayong machines na five hundred seventeen ready. Okay. Tingnan natin. Ano ba yung mga ano natin dito? Ah, alam ko na. Ilagay lang natin dito <clears throat> yung itong ginger ale at saka itong Lucky Lunch. Yan, tsaka kung ano pa man. Tapos, meron ba tayong papag, ano kay, ano, kay Clint? Kay Clint. Mamaya na natin asikasuhin yan, mga yan. Ito, ibenta natin. Tapos dito, ilagay natin yung mga minerals at mga forage. Ano pa ba? Ang gagawin natin, pupunta muna pala tayo sa ano, kay, gusto ko ayusin yung bahay. Ang gulo kasi. Bukas merong competition. Bigyan natin si Snowy ng ano, tubig. Yan. Tapos, alisin natin to. Alisin natin lahat yan. Mag, magde-decorate tayo ng maayos. Yan, alisin natin. Pati to. Ngayon, ipasok muna natin dito lahat yan. Ito, ito, yan mga yan. Tsaka to.
And then, ah, ay, lalagyan ko pala ng ano, lagyan natin ng isda, yung stingray. Stingray kaya? Yung ano yung pinakaanong isda rito? Love fish? Crimson? Yung legend nilagay na natin dun eh. Itong stingray lagay natin. Stingray ba? Parang hindi stingray magandang ilagay doon. Hmm. Glacier. Ah, alam ko na. Yung octopus. one fifty lang yun eh. Ito na lang octopus. Kasi kailangan natin yung ink eh. So, lagay natin to rito. Yan. Ay, ang dami pala nating ano. Dami pala nating octopus na ano. Balik natin. Balik natin yung octopus. Let's go back. Saan na yun? Yun. May papagawa pala ako kay ano. Magpapagawa ako ng another ano kay pangalan nito. Tsaka natin to. Nako naman. <laughs> Yun, ganun pala. Oops. Maya na natin asikasuhin yun. Punta tayo dito. Okay. So, ngayon, magpapaconstruct tayo. Pero bago tayo magpa-construct, ililipat ko muna. Lipat natin ito rito. Diyan. Pwede ba dyan? Ayan, nalipat natin. Tapos, ito, pwede bang ilipat to? Yan. Diyan kaya. Teka muna. Ayusin natin. Pwede pa ba to? Hindi na kasya. Ganon lang talaga siya. Hanggang ganon lang. <clears throat> And then, ito, ilipat natin dito. Pwede ba? Hindi. Dito kaya, pag ganon. Ayan. Tapos, ito, dito natin ilagay.
Yan. Tapos ito, ilipat natin. Pwede ba dito? Kaso pag nandito, pwede para malapit na siya sa ano, ayan. Ito, iusog ba natin? Dapat to alisin eh. Aalisin ko yan mamaya. Ganyan. Tapos magpapagawa ulit ako ng another building na ganito. Kay Robin, pagawa ulit tayo ng shed. Shed, asa na yun? fifteen na ano. Aha, kasya pa naman. Ayan. So, ayan. Dalawa na yung ano natin. Tapos, bumili tayo ng maraming ano. So, kung bibili tayo ng maraming wood, gusto natin kunyari uh, nine nine, nine hundred ninety-nine. Ang itatouch natin, Control Shift one, tapos left click. So, ayun, meron na tayong nine hundred ninety-nine. Ngayon, let's go back. Ay, may, may dala tayong ano. Asan? <laughs> Ito kaya ayoko rin minsan may dalang ano eh. May dalang horse. Hindi ka maka go back na ano. Yan. Yan. Ano to? So, ayan. Sakyan ulit natin yung horse. Ilagay na natin siya sa shed niya. Let's go back. Oops. Ayan. Yan. Ngayon, i-park na natin yung horse dito. Yan. So, ngayon, gagawa ako ng maraming uh, preserve jar. thirty-two. Makakagawa tayo ng thirty-two na preserve jar. Tapos, iwan natin dito tong mga kahoy. And then, ano pa kaya? Bakit thirty-two lang? Ah, thirty-two. Pwede pa gumawa. Gawa pa tayo. thirty-two. seven. Ayan, thirty-two. Ngayon, lahat ng mga ano dito, preserve jar, kukunin na natin. So, habang kinukuha natin yung mga preserve jar na yan, na kukuha na rin natin yung mga ano, products niya. Yan.
Ililipat na natin to dun sa bagong ano eh, shed. Doon natin ilalagay lahat ng mga machine. Kaya natin lalagay doon yung mga machine. Ah, kailangan natin i-prepare yung bahay natin. <clears throat> Kung gusto na natin mag-marriage. Kasi another ano yun eh. Ah, kasama yun sa pangalan nito. Doon sa achievement. Ayan. Yan. So, makukuha na natin lahat ng preserve jar. In the process, nakuha na rin natin yung ano, yung pickles. So, meron tayong hundred thirty-six na preserve jar. Meron pa rito. Teka. Okay, inom tayo ulit ng, saan na to? Talagay natin dito. At ito dito. Minom muna tayo ng green tea. Yan. Tapos, iwan natin dito yung nakuha natin pine tar. At ibenta natin tong pickled pumpkin. Ngayon, papasok tayo dito sa ating ano, doon si Miming, si Snowy pala. So, pwede tayong maglagay dito ng ano, ah, ano pangalan nito? Nitong preserve jar para alam natin kung yung mga preserve jar sa loob, ah, ano na, ready na siya. Ready na para kuhaan ng products. Yan. So, ito ang gagawin natin ngayon. Sunday, mag-aayos tayo ng preserve jar. Yan. Ay, ano ba yan? Actually, meron pa nga pala tayong note dun sa ano natin, ginawa nating text sign. Although, alam ko naman yun. Kaso gusto ko na matapos din tong nakaayos na dito tong mga preserve jar para hindi tayo naguguluhan sa bahay. Yan. Sana magkasya. Kung hindi magkasya yung nagawa natin preserve jar, ah, sa bahay na lang yung iba. Mukha naman magkakasya. Baka kulang pa nga eh.
Actually, may dalawa pa dun sa bahay. Kunin natin. May dalawa pa dito eh. Nakita ko. It's here. Ayun oh. So, kunin natin to. Tapos, ibenta natin tong nasa na yun. Ito, benta natin to. <clears throat> And then, kumuha tayo ng ipapalit natin sa preserve jar. Dahil marami yun. Yan, marami yun eh. Ito. Ilagay nga muna natin to dito. Itong, ito, hindi, hindi muna ako pupunta kay Clint kasi, ano eh, busy. <laughs> I'm busy. So, kasi ito yung foundation ng ating, ano eh. Ay, pwede kayang i-, hindi, hindi na pwede yan ayusin. Kailangan kasi yan buo na bago mo ma-itatra-, ma-, ma-move yung mga structure. Pagka, ano na siya, isang buo na yung structure, pwede nang i-move. Pero pag ganong hinihintay pa si Robin, hindi mo yung ma-move. Yan. So, lagyan natin ng ilaw para paggabi, maliwanag siya. So, dito, dito nilalagay yung mga torch, ayan, para makikita mo kung lahat ba nalagyan, diba? Yan. Tapos, uh, lagyan natin to ng mga pumpkin. Lahat ba nalagyan? Ayan. Saan na yung pumpkin? <clears throat> Teka lang. <clears throat> Okay, ngayon, asan na ako? Ito, itong pumpkin. Pasok natin dito. Tsaka dito. Ang oras na five. Pupunta pa tayo sa ano eh, sa desert. Ngayon, lagyan natin ng ilaw. Ayan. Para kita natin kung lahat ba nalagyan. Check natin. Mukhang nalagyan naman lahat. Lagyan natin ng ilaw dito. Everything is. So, balik na tayo sa ating bahay.
And then, balik natin dito yung pumpkin. Hmm, ano ang ating ilalagay doon? Yung mga prutas. Mga prutas dito. Tapos, itong mga hoops. Ito yung ilagay natin sa ano. Mm-hmm. Yan. So, itong mga hoops, ah, ito munang prutas, lagay natin dito sa fruits. No. Ito. Lagay natin, balik natin itong pineapple. Benta natin tong dried pineapple. Tapos, no. Lagay natin yung hoops dito sa, anong pangalan nito? Sa keg. No. Lahat ba nagkaroon? Ay, wala na tayong ano. Mabagal na naman siya. Minom tayo ng tea. Tapos kumain tayo ng crab cakes. No. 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 Hmm, marami aanihin dito. Kaso kailangan tayong pumunta ng ano sa desert. Papapalitan natin yung mga alahas. Okay, ito ng hoops na to. Oh, no, no, no. No. Di pa natin na i-interior decorate tong ating bahay. Ang pangit. <laughs> Yan. So, lagay natin dito tong hoops. Tapos, ibenta natin itong dried ano. Dito na lang muna natin lagay ang pagkain na to. And then, ano pa ba?
Lagay, ay, yung coffee. Coffee lagay natin dito. Hmm. Ito, lagay natin dito sa tunawin natin. So, gagawa tayo ng mystic seed, plant, mahogany seed, tsaka tree fertilizer. Ah, uh, tago na lang muna natin itong mga to kasi hindi naman natin yan gagamitin. Ito na lang. And then, ano ba yun? Mystic seed. Gagawa tayo nito, mga to. Kunin natin yan. Ah, dadalhin pala natin sa ano. What's this? Meron pa bang puwang? Meron. Ah, gawa tayo ng fertilizer. Pwede tayong gumawa. Hindi, mamaya na lang ang paggawa. Yung fertilizer lang. Bakit? Ah, wala na kasing stone. Wala na tayong stone. Okay, wala na tayong stone. Punta tayo rito. Meron kasi ditong mga ano eh. Pangalan nun. Yung, oh, <laughs> meron biglang lumabas doon. Ah, na ano na pala natin. Na ani natin. Dito kaya? Meron ba dito? Oh, meron pa dito oh. Kuha tayo dito ng ano. Ah, hindi natin nakita kung anong binibenta ng merchant. Ah, kailangan pala. <laughs> Gulo na gulo ko. Teka, unahin na nga natin yung kailangan natin pumunta pala kasi yung alahas. Papapalitan natin to. <clears throat> Yan. Palitan natin to. Dito tayo sa desert. Sana si ano, yung merchant, magpapalit tayo ng staircase. Yan. Ngayon, napalitan na yan. Kunin natin lahat itong mga to. At tibagin natin itong mga to. Hey, high-waisted shirt. Dami natin nakuhang mahogany, oh.
Ngayon, tingnan natin kung makakagawa tayo. Ilang, ilan na magagawa natin na ito yung mystic seed. So, lagay natin dito. So, gagawa tayo. Dalawa lang ang magagawa. Dalawang mystic seed. So, nakagawa tayo ng dalawang mystic seed. Ipa-plant natin to dito sa tinibag natin. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng fertilizer. Tapos, ito natira, itanim natin ulit. Para next time, kukunin natin, kukunin natin ulit yun nandito. Tapos, lagyan natin ng ano, three fertilizer para lahat ba nalagyan? Ito, nalagyan na. Okay, nalagyan na. Tapos, banda rito, maglagay pa tayo. Magtanim tayo. Ayan. Tapos, ngayon, kumuha tayo ng maraming wood. Actually, ang wala pala tayo, ano, no? Mga bato. Pero doon na yun sa, ano, sa volcano. Mas mabilis doon eh. Uy, meron pa pala sa taas na mahogany, oh. Kunin natin. Tayo ng maraming bato, no? Sa ano rin eh, sa Ginger Island. Maraming mahogany. Asa na yun? Dalawa. So, makakagawa pa ng dalawa pang mahogany. Tanim na lang natin dito para lagyan natin ng three fertilizer. Nilagyan naman, no? Then, dito. So, dito gagawa na tayo ng chest. At dito naman natin ilalagay yung three fertilizer at saka tong mga to. Yan. What else? Uh, wala na. Uy, one ano na, oh, one twenty. Actually, marami pa rito. Oh. Hindi pa natin nakukuha. Ano kaya to?
one fifty na. Ala, nakatulog na siya. <laughs> So, marami naman tayo nakuha mga items. At kumita rin tayo ng malaki. So, for day seven of winter year three, kumita tayo ng hundred forty thousand, uh, one hundred forty thousand one hundred seventy gold.